Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is your guest Mama sa Great Channel, ang Faith Healer, also Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of April 8 hanggang April 14 for the sign of Taurus. So Taurus, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Taurus ang ating mahagilap? So guys, this reading is a reading lamang lilat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advices sa iyo ng ating angel spirit? So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Taurus signs ang ating mga gilap? So guys, tutuklasin at bubulabugin natin Angel Spirit. Please give me an information po. Okay, this is something na Emperor, maging mature ka pagdating sa mga desisyon, no? Kailangan na maging mautak at maging matalino ka dito with a respect and discipline. Ganon. No, that may respeto at may disiplina. No, maging mature ka na sa lahat na nangyari from the past. No, this is on guys with the Page of Wands. May magandang balita. No, this is something a good opportunity and fresh ideas coming in for you. No, magdadala sa ito ng something adventure, something excitement, and there's a judgment, no? Parang there's something pay attention, no? May mga bagay na kailangang pag-ingatan. May magandang balita dito na kailangan mo maging handa, no? Kailangan mong magkaroon ka ng respect and of course discipline sa mga desisyon. And there's an Empress card for something a revert. No, maaaring bubuhayin ulit yung katawan lupa mo dito. Magkakaroon ka ng panibagong simula at panibagong pag-asa. Magkakaroon ka dito ng panibagong eksena, no? As some of you guys, no, if you are a woman, there's something fertile na maaaring magbuntis ka, no? Maaaring some of you guys, no, single mom, na maaaring, kumbaga, may bagong blessing na paparating. There's an abundance coming in. What is additional messages? There's a Two Pentacles. No? Maging balance ka physical, mental, and emotional. So, kailangan maging balance ka dito sa lahat ng oras, sa lahat ng panahon. At lahat ng pagkakataon, there's something choices. Piliin mo ng tama at wasto. No, kailangan timbangin mo kung ano man yung mga bagay na mahalaga sa'yo. And this is something the Four of Wands, celebration.
Homecoming, family gathering, there's a something happiness and of course celebration coming in with the 11-11 twin flame energy. No, maaari some of you guys na meron ditong may kakasal, may uuwi, international. So let's see what is additional messages. Now with an Emperor. With an Emperor, there's a Knight of Pentacles with a security and practicality. No, kaya kailangan dito guys, no, maging kalmado ka lang, no? Kumbaga maging mature ka sa lahat ng gagawin mo, hindi ka pwede magiging aggressive, no? Kumbaga panatiliin mong, kumbaga, mataas, no, ang tingin sa iyo ng ibang tao, no? High standard dapat ang atake mo, ganon. No, hindi mo dapat binababaan yung sarili mo, lalo-lalo na sa mga taong hinuhusgahan ka, no? Kailangan mong stay humble pa rin at the same time, pero kumbaga dapat alam mo yung grounds mo, ganon. No, there's something the Page of Wands represents the Temperance. No, this is something a perfect timing for you. No, kumbaga may healing ka dito, meron kang magandang balita na magkakaroon ka na ng healing, at kailangan mo daw kumalma, no? Kailangan mo kontrolin yung sarili mo, no? Hindi ka pwedeng pala desisyon, hindi ka pwedeng magmadali, hindi ka pwedeng urat, no? Kailangan mong kumalma. What is a judgment? And of course, the represent with the Six of Wands. There's a victory is yours. No, may mga bagay na magtatagumpay ka na talaga. May mga bagay na mapagtagumpayan mo na. No? What is the Empress card? Represent what? Represent with the Three of Wands. There is a waiting for a waiting for may hinihintay kang resulta. There is a possible na dumating na. There is a possible na makuha mo na. Some of you guys na meron ditong a new horizon or new growth. No? And this is something first na maaaring pasilip sa'yo ng ating angel spirit na makikita mo na yung hinihintay mo. No? Hinihintay, kumbaga makukuha mo na yung resulta na gusto mong makuha. What is the Two of Pentacles? Represent with the King of Pentacles. No? Just being practical, no? Sa lahat ng mga bagay na meron ka. No? You are also security provider. No? Kumbaga ikaw yung maaaring nagpoprotekta, nagbibigay, maging balanse ka sa buhay mo, sa sitwasyon mo. Hindi pwedeng, kumbaga, lahat na lang iaasa sa'yo. Hindi pwedeng gano'n. Kaya kailangan maging balanse ka. No? Kailangan magkaroon ng something unity, no? Magkaroon ng collaboration ng maayos. No? What is it Four Wands? Represent with the Hierophant for lesson learned. Matuto ka na from the lessons, no, na maaaring nangyari sa'yo from the past. Some of you guys na meron ditong, kumbaga nagkaroon ng divorce, no? Nagkaroon ng annulment that because of this religious factor, no? Maaaring kumbaga, iba kayo na pinaniniwalaan. There's a religious beliefs. For some of you guys, no, meron talagang naghiwalay dahil din sa mga hindi pagkakaunawaan. What is the Emperor? Because the Knight of Pentacles. Represent with the Wheel of Fortune. There's a good luck.
There is a destiny is yours. No, makukuha mo talaga yung mga bagay na para sa iyo talaga. No, at iikot tong kapalaran, maaari pumabor na sa iyo sitwasyon. Maaari maging maganda na ang ikot ng kapalaran para sa iyo. And there's a Page of Pentacles for something investment. Invest wisely, guys, no? Ibig sabihin dito, unti-unti nang hihilom at unti-unti nang gagaling yung mga karamdaman mo at the same time yung sitwasyon mo. Maging tapat ka lang sa ginagawa mo, maging kalmado ka lang, huwag ka masyadong magmadali, no? Magkakaroon ka ng financial opportunities dito na maaaring magdala sa'yo ng manifestation. What is the Judgment? Because the Six of Wands reference with the Justice card. There's something good karma coming for you. Ano man yung mga bagay na ginawa mo, alam mo sa sarili mo, ibabalik sa'yo yan, no? Kumbaga magtatagumpay ka dahil, kumbaga, nag-pay attention ka sa mga bagay na nangyari sa'yo, no? Kumbaga, this is something wake-up call for you. Nagising ka sa katotohanan, no? Kumbaga, iniisip mo yung mga bagay na bawat gagawin mo, alam, kumbaga, tinitingnan mo na kagad yung possibilities, yung outcome, yung impact sa'yo, kung ano yung posibleng mangyari, no, kapag naging pala-decision ka, no, lagi mo tinitignan dito yung magiging consequences. It's good for, no? What is the Empress and of course the Three of Wands? There's a Knight of Wands, something perseverance. No, kailangan mo magtiyaga at maghintay, no? Dahil parating na yung opportunities na to. There's something testing of your faith, no? Sinusubukan na pananampalataya at tiwala mo kung hanggang saan yon, no? Let's see what is the Two of Pentacles versus the King of Pentacles. There's a Knight of Cups, no? Maaring, kumbaga, dahil sa pagiging practical mo, kumbaga, inano mo kung ano yung mahalaga talaga sa'yo, yung mga bagay na magsiserve sa'yo. Eto na, no? Kumbaga, magiging maayos na ang iyong sitwasyon. There's a satisfaction, emotional richness. At the same time, there's a wish fulfillment na matutupad na yung mga pangarap mo. What is the Four of Wands? Because the Hierophant represents with the Knight of Cups, there's something in offer. May offer dito, guys. There's something proposal. And some of you guys, there's an apology coming in. May hihingi rin ng tawad from the past na magdadala sa'yo ng higher level of commitment. Some of you guys, meron talaga ring ikakasal. Na may ikakasal dito, maaaring ang magdala sa'yo ng something long-term success and long-term relationship. Let's see what is additional messages. No? Pagdating naman tayo sa outcome. For the outcome is the Queen of Swords. Clear the boundaries, no? Linisin mo yung mga bagay na magsisilbing balakid sa plano mo. No? Alisin mo yung mga bagay na nagsisilbing negatibo sa eksena mo. Maging patas at maging tapat ka sa ginagawa mo. Linisin mo, alisin mo. No? Direct to communication ka, direct to the point ka. Hindi ka pwede paligoy-ligoy pa. No? Kumbaga, ayaw mo ng ang daming mga palamuti, ang daming mga echos, no? Kumbaga, gusto mo on point. Ganon. What is the Page of Wands with the Temperance and the Page of Pentacles, represented with the Six of Pentacles? Na magiging balanse na at magkakaroon ng control ang iyong situation. Magiging maganda na ang sitwasyon mo at magiging maganda na ang kapalaran mo at there's something material help with other people at the same time ng ating angel spirit. No?
What is the Judgment card? Because the Six of Wands or the Justice card. Represent with the Five of Cups. Some of you guys, no, nagkaroon ng disappointment, regret, no, sa lahat ng mga bagay na nangyari, no, kumbaga naman yung mga bagay na nawala, depende yan sa naging action at decision mo. Kaya kailangan pakakatandaan mo yung bawat decision or actions mo, tingnan mo kung ano yung magre-reflect sa'yo. Tingnan mo kung ano yung magiging impact sa'yo. What is the Empress card? Because the Three of Wands. Represent with the Nine of Wands. Represent what? <clears throat> Represent with the Four of Cups. Just to reevaluate or analyze. May mga bagay dito na kailangan pag-isipan, liwanagin, klaruhin. Dahil may mga bagay dito, baka ma-miss mo yung opportunities na to, hindi mo makuha, no? Kaya kailangan mag-ingat kayo. Some of you guys na mag-ingat kayo, baka malaglagan kayo. No, maaaring buntis ka. No, there's something you're waiting for result. Naghihintay ka na resulta. Kumbaga tinitignan mo kung magbubuntis ka o hindi. No, gusto mo magbuntis pero kumbaga sinasabi dito na mahina ang kapit ng bata. So kailangan maging ano ka, no? Maging maingat ka. What is the Two of Pentacles? Because the King of Pentacles and the Nine of Cups. Represent with the Six of Swords with the transition. Unti-unti ka na makakaalis sa situation mo. Unti-unti ka na makakalaya at makakawala dyan. Some of you guys, no, Scorpio dealing with the Gemini. Scorpio dealing with Taurus. Taurus, okay. Ibig sabihin dito guys, no, there's something Taurus na dealing with Gemini, Taurus with dealing with the Scorpio, Taurus with dealing with the Aries. Okay. And there's a Devil card. My God! Okay, reverse. Buti na lang. There's something recovery. No, makakalaya na raw kayo dito sa abusado. No, makakalaya na kayo for toxic situation. It's good part, ha? Makakalaya na raw kayo sa mga sitwasyon na punong-puno na negatibo sa buhay nyo. Let's see what is additional messages. No, pagdating sa finances and career. There's a Hermit card, guys. No, may mga bagay dito na magliliwanag. There's a soul searching. No, kapag hinanap mo yung sarili mo about sa spiritual, about dito sa finances, kung ano ba talaga yung naka-line up for you for business. No, some of you guys, may mga soap ako nakita sa bon. Some of you guys, no, may mga nakita rin akong liquor, no, mga alak. And some of you guys, meron ako nakitang store. Which is something sorry, or anything na maaaring grocery store. And there's a Nine of Pentacles na blossoming, na maaaring lalago at lalakas ang iyong finances. Magiging masagana na raw yan. And there's an Eight of Cups for moving forward. No?
Makaka-move on na raw kayo, no, sa mga kinasadlakan yung problema. And there's a Page of Swords being curiosity. Maging matalino ka na this time. No, kumbaga, kailangan lagi kang magiging curious, no? Lagi mong hihimay-himayin, no, bubusisiin yung lahat ng bagay, no, bago ka mag-take ng action. And there's a Four of Swords, something rest, or something na kailangan malakas ang iyong vibration or something, intuitions, no? Instinct. And there's a Four of Pentacles with a something saving money. Protection at pangalagaan mo yung finances mo dito. No, huwag ka na ulit magpapadala sa tension mo, huwag ka magpapabudol. No? Kumbaga, magkaroon ka ng seguridad. Let's see what is additional messages. Pagdating naman tayo sa love life. There's a Queen of Pentacles. Represent, guys, with, okay, represent with something good sense pagdating sa entrepreneur. No, pagdating sa love life nyo raw, no? Yung person mo ay maaaring magaling sa business. No, it's either you or your personal cross-watcher out there. And there's a Page of Cups represents something, a dreamer. No, ibig sabihin dito, matalas ang iyong mga pangarap, no? And there's a King of Wands, something ambition. No, unti-unti mo na nakikita yung sarili mo, no, na mga may pagbabago, maganda rin yung kahihinatnan ng iyong negosyo. No, may pangarap ka dito mabago ang buhay mo. And of course, this is something the World card represents travel, success. Makakapag-travel ka talaga, guys. Makakaalis ka na. Na matutupad talaga yung mga pangarap mo dito. And of course, there's something, guys, with the Hangman. Something na babaguhin mo na yung perspective mo, babaguhin mo na yung mindset mo. At the same time, there's something that to observe. There's a decision that you need to make. And of course, kailangan mo na magdesisyon. No? Kailangan na timbangin mo, alamin mo, tuklasin mo yung mga bagay, no? There's a hidden information dito na kailangan liwanagin mo. May mga bagay dyan na nagbibigay komplikasyon sa situation mo. No? Lalo-lalo na sa business mo, ha? Or sa negosyo, trabaho mo. No? May mga bagay na kailangan mong harapin dyan. Pagdating sa health, represent with the star card, your healing. Na magkakaroon ka ng healing dyan. And recovery and hope, may pag-asa kang gumaling sa iyong karamdaman. Manampalataya at magtiwala. And because guys, there's something to two of my choices. Piliin mo yung mga bagay na makakatulong para sa kalusugan mo. There's a first step now na kailangan mong piliin yung tamang landasin. Umiwas ka sa mga bawal sa'yo. And because this is something that's Knight of Swords with the success driven. Magiging mabilis daw ang sitwasyon mo. Dapat alam mo sa sarili mo yung grounds mo. Hindi ka dapat nagpapadala ng ano, no? Na minsan lang, gato ganyan, no? Kumbaga, deserve ko naman to. Iwasan mo yung mga bagay na bawal talaga. Tantanan mo, there's something the High Priestess, something a mystery. No, may mga bagay na hindi mo pa nakikita, lubos na nalalaman, no?
And this is our moment for a major changes kasi malaki pagbabago na magaganap dito sa buhay mo, no? At magdadala sa'yo dito ng parang makakawala ka na dito sa mga iniisip mo. Releasing fear, healing and relief, ending in mental tournament. Ibig sabihin dito, mawawala na yung pumapasok sa utak mo. No, nagkakaroon dito, guys, sa struggles pagdating sa daydream, nightmares, something like that. Maaaring hindi ka nakakatulog sa madaling araw. Ngayon, nakakatulog ka na na maayos. That's good. No? Unti-unti na nare-relief yung nararamdaman. At the same time, ha, kumbaga, kumain kayo ng mga malakas na magnesiums, no? So, let's see. What is additional messages for overall areas of your life? Overall outcome, there's a Three of Cups, big celebrations. Magkakaroon ka ng celebration dito and there's a something Ace of Pentacles with a big shot and big money coming for you. May malaking perang parating. No? At this side, there's something the Sun card with a pure positive outcome. Magiging maganda rin yung kalalabasan dito. There's a lot of celebration. No? At itong hudyat na to, no, na pag nagdating yung celebration, tuloy-tuloy na siya. May malaking pera, malaking positibong magaganap sa buhay mo at magdadala sa'yo ng kaligayahan. And this is something the King of Swords, no? Kumbaga, pati ito, magliliwanag na rin yung utak mo at isip mo. No, dahil kilala mo sa sarili mo yung mga bagay na makakatulong na sa'yo. So guys, this is Weekly Gabay for the month of April 8 hanggang April 14 for the sign of Taurus. So Taurus, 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 maraming salamat for this wonderful reading. This reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kanino energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos. Of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig, nag-umapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So guys, if you want to watch this video at the same time, yung extended reading nito, there's a, gagawa po tayo ng extended weekly gabay, no? Yung kadugtong nito, guys, doon mo makikita lahat with an angel's messages and advices. We have also with the money matters, and this is something love and clarifying for love situation. Doon din makikita, no, yung confession message, no, yung kung anong gusto sabihin sa'yo ng person mo. And of course, doon man natin malalaman kung there's something deep soul connections at kung ano ba talagang konektado yung dalawa ng person mo. At the same time, ito yung pinaka-favorite ng ating mga viewers, ang pick a card questions, no? With a 1, 2, 3, pipili ka doon kung anong number, no? Ang gusto mong maging sagot sa tanong mo, kaya kailangan mag-isip ka ng tanong. There's a yes or no question. So guys, once again, maraming salamat and see you on the extended reading. Maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye and babush.